So, nung nag-post po kayo ng content, ano po yung pinakauna niyong pinost? Tas kumusta po yung, ano, kumita ba agad? May views ba agad?
Ako sagot.
Kasi
Yung una naming pinost, ma'am, nag-views lang siya tayo ng mga 100 o 150, 100 views.
100 views.
Ano po yung ginawa niyo doon?
Ayun, ang ginawa lang namin, upload lang kami ng upload. Tapos, ano, pag naka 200 views na kami, ma'am, doon, tuwang-tuwa na kami. Na yes, may nanonood na sa mga video namin. Tapos yun, continuous lang kami, gumagaya kami sa ibang mga nagbablog, tumitingin kami ng mga idea, ganon.
Idea.
Hanggang sa dumating yung time na, ano ma'am, na-monetize na tayo, no?
Oh, may isang
Mayroon kami isang video na nag-trending.
Ano po yung video na yun?
Yung NBI, FB.
Hindi, ano, condom prank.
Condom prank. Condom prank.
Ano pong ginawa niyo doon?
Kunyari, nilagyan mo bin ng
Nilagyan ko po yung bag niya ng condom, yung hindi pa gamit.
condom. Oo, hindi pa gamit.
Tas yun na po yung nag-viral.
Opo, yun po yung
Opo, yun po yung
Tas after po nun, ano na, tinuloy-tuloy niyo na po.
nag-viral.
Opo.
Opo.
Ano pong ano niyo, reaksyon niyo nararamdaman niyo nung nagkakaroon na ng views yung mga video?
Medyo sobrang sarap sa pakiramdam.
Ang sarap po sa pakiramdam.
Lagi namin <laughs> chinecheck yung binibidyo, lagi kami nag-i-scroll. Ma'am, ganon. Tapos, pero bago yon yung sobrang saya namin, meron tayong biglang na-violation kami.
Ano po yun?
Opo.
Para doon para bumagsak na talaga sa amin yung ano, <laughs> problema talagang down, bumagsak siya, parang gusto nang sumuko.
Oo.
Na babe, paano na to?
Kasi sabi, yun po kasi yung time na na-monetize kami.
Ano pong nangyari dun?
Mm.
Doon ko po naramdaman na may pag-asa pa pala kami. Tapos after 1 week, oh, doon po kami na violation.
One week, oo.
Tapos doon na naman po nag-ano yung stress ko na sabi ko, bakit ganito? Bumalik na naman yung parang nanghina ako. Kasi feeling ko wala na kaming pag-asa. Ayun po, nagtanong-tanong kami sa mga kakilala namin kung maibalik pa ba yung page namin. Tapos, marami pong ano, mga positive, negative.
Positive tsaka negative.
Pero may nagsabi po talaga sa amin na 1 week lang.
Oo.
Doon po ulit kami nabuhayan. Tapos tinuloy-tuloy lang po namin. Tapos after 1 week, tinignan po namin yung page namin, okay na po siya. Doon parang nabuhayan kami ulit. Tapos inaaraw-araw na namin yung upload.
Opo. Ano po yung mga ina-upload po natin? Kwento lang yung mga content. Ano po yung mga content na ina-upload?
Mga prank, ma'am, comedy, ganon. Tapos kami-kami lang, nag-video-video lang kami, ganon na, oy be, ito yung gagayahin natin, ayun, ito ang gawin natin, ganon. Tapos, ayun na, record na, tapos upload na, ganon lang namin ginagawa yung aming mga video.
Opo. Tas ang dami po natutuwa sa mga video nyo, lalo na po yung sa mga prank, yung mga invisible prank, <laughs> invisible enemy, ganyan.
Mm. <laughs>
Ano po, di ba, ano po ba yun? Yung tipong parang sinasadya niyo po na ano, scripted po ba yung mga ano niyo?
Ano?
Tapos talagang nakakatawa lang talaga?
Ano? Opo.
Opo, ma'am, talagang acting lang po talaga.
Oh, okay lang po pakwento. Yung mga video po namin, talagang acting lang po talaga siya. Talagang natutuwa lang po talaga yung
Ayun na. Ikaw na.
Yung mga video po namin talagang acting lang talaga siya. Ginalingan lang namin. <laughs> Tapos, yun, bago kami nag-set, ma'am, talagang alam muna namin yung script, ganito gagawin mo, ganito sabihin mo, gano'n.
Script. Mm.
Tapos yun na, upload na namin agad sa social media, Facebook, YouTube.
Dun naman po tayo sa life after pong nag-viral yung ano, kamusta, ano po yung mga unang mga significant changes po na naramdaman niyo? Medyo nakaluwag na ba, kumita ba?
Ah, ano po, nung ano po namin, nung na-monetize na po kami, andun pa po kami sa Maynila, sa Taguig.
Mm.
Tapos po, nung pangatlong sahod po namin, lahat nung nabayaran na namin yung mga utang namin sa Maynila, nakapag-decide po kami na umuwi dito sa probinsya kasi inisip po namin sayang lang yung upa namin.
Pangatlo, oo.
Mm.
Kaya nakapag-decide po kami na umuwi dito sa probinsya. Tapos andun na naman ulit yung pagsubok. <laughs> Kasi po pag-uwi namin dito sa probinsya,
Mm.
Walang-wala.
siya, walang-wala kami. Parang by faith lang po talaga. Tinatagan lang namin yung loob namin na mindset namin, uuwi kami sa probinsya kasi alam namin mas giginhawa yung buhay namin doon kasi hindi mangungupahan.
Mm.
Tapos may mga kamag-anak kami na tutulong sa amin.
Hmm.
Tapos po yung andun na naman yung pagsubok sa amin kasi siya umiiyak.
Gusto ko lang bumalik.
<laughs> Kasi ang dami namin, tapos side ko, mga ate ko, mga kapatid ko, lahat kami talagang ano, naghihirap talaga as in.
Oo.
Mm.
Kumbaga yung sinasahod namin sa pagbablog, parang kulang na kulang sa amin. Tapos dumating po yung time na kumunti rin yung views namin nung umuwi kami dito. Kaya yon, andun parang nag-restart kami ulit. Ayun, nung time na sabi nga nila, habang may buhay may pag-asa, doon po talaga ako, sabi, nanindigan ako, sabi niya kasi, uwi, babalik na siya sa Maynila, maghihiwalay na kami. <laughs> Tapos sabi ko, hindi, dito ako. Kung gusto mong umuwi sa Maynila, ikaw lang. Tapos yun po, nung mga pray lang kami ng pray, kasi alam namin na may plano si Lord sa buhay namin, kaya pinunta kami dito sa Pangasinan.
Mm.
Tapos dumating po yung vlog namin na sobrang nag-trending siya.
Opo. Ano po yun?
Yung ano kay Nanay, kay Wonder Nanay vlog.
Prank kay nanay, kunyari nag-away tayo.
Ano, inalila.
Hindi, alila prank.
Oh, Alila prank sa harap ng biyanan.
Oh, doon. Oh, sarap namin. Doon na kami
Hmm.
Ayun po yung unang trending namin dito sa Pangasinan.
nagsimula.
Tapos yun po, dire-diretso na siya.
Mm.
Hanggang sa talagang nakilala na yung Wonder Family. Tapos ang dami na rin po namin natulungan ng mga kapitbahay namin. Tapos doon po namin naramdaman na ito na talaga siya. Ito na yung magbabago ng buhay namin.
Mm.
Hanggang ano po, narating <laughs> namin ito.
Hanggang ngayon.
Opo, bale saan po kayo nakatira before nung wala pa 'tong bahay?
Doon po sa kabila.
Doon po sa Kubo-Kubo ni Wonder Nanay Vlog.
Ah, ano po, nandiyan lang sa opo.
Makikita po.
Oo.
Tapos po ano yun, pakuwento na po yung mga ano, kamusta na yung buhay ay kamusta po yung kita, okey naman po?
Ayun. Okay naman po.
Okay naman.
Nakapag-ipon kami kaya ito, nakapagpagawa tayo ng
Oo.
Tinatawag namin na mansyon.
tinatawag naming mansion.
<laughs> Kasi tinatawag po namin siya ng mansion kasi para sa amin po kasi talaga mansion siya kasi hindi namin akalain na makakapagpatayo kami ng ganito kasi talagang yung bahay namin, ano lang siya, sawali,
Sawali.
Mm.
tapos as in talagang pwede lang siyang matirhan.
Mm. Tapos po, ayun na po, pakwento na lang po yung mga, ano po yung mga napundar na po bahay, pakwento po. Tapos na, may mga pamilya na ba tayong natutulungan dahil po sa pag-vlog?
So, ayun po, dahil po sa aming pag-vlog, ma'am, natulungan na po namin yung side ni Mrs. sa pamilya niya. Ayun, medyo gumaan na rin po yung kabuhayan.
Mm. Mm.
Tapos sa akin naman, ay lalo sa kanyang mama, ayun si nanay, ayun po si nanay. Ayan, tapos sa side ko naman po, yung mama ko, tapos yung mga kapatid ko, natulungan ko na rin po sila.
<chuckles>
At yun, gumawa na din po sila ng vlog nila pati sa side ni Miss. Nagba-vlog na rin kaming lahat. <laughs>
Influensyahan niyo na din
Lahat po kami
So, lahat na
sila.
vlogger na.
po yung mga kamag-anakan namin, puro Wonder na ang pangalan.
Opo, ayun. Ano po, tawag dito, tips na lang po, tips naman po sa mga ano, mga ibang family din na kung may mga pinagdadaanan man, ano po yung pwede niyong mai-advice na bilang kayo ang dami rin pinagdaanan. Bilang family, malutas niyo siya ng mataas. Ano po yung parang message niyo?
Ano, ang message lang po namin sa mga gaya namin na nangangarap, wag po kayong sumuko.
Ikaw, ano?
Ano man pong trials, ano man pong pagsubok na dumating sa buhay niyo. Kasi nga, habang may buhay, may pag-asa. At number one po talaga yung faith natin kay Lord.
Mm.
Yun po yung number one para makamit mo lahat yung mga pangarap mo. At saka syempre, samahan mo siya lagi ng prayer, sipag at tiyaga. Ang bunga po ay success. At saka, yun nga po, sa tuloy lang, huwag kayong sumuko kasi darating at darating po talaga yung araw, makakamit mo din yung mga pangarap mo sa buhay.
Kayo sir, gaano po ka-importante yung pamilya?
Para sa akin, ma'am, napaka-importante po na buo ang isang pamilya, hindi magkahiwa-hiwalay lang sa mga anak kasi para paglaki ng mga bata, magabayan po natin sila ng tama. At kung ano man po yung mga pagsubok na dumating, wag po natin itong takasan, harapin po natin at wala namang binibigay na pagsubok si Lord kung hindi natin kayang lalampasan. Yan, at nagtiwala naman ako, ma'am, na siyempre sa ating lahat din na mayroon man tayong Diyos na nakatingin sa atin basta tayo ay patuloy na magsusumikap at huwag sumusuko.
Okay po.
Okay.
Ganda ng audio. Ano, roll na natin yon.
Oh, okay. Roll na natin.
Okay na po, practice lang po yun.
Okay sir, ready na kayo?
Ay, practice lang yun.
Okay.
Audio lang kasi yung ano namin. Okay lang sabi ko.
Ah, try lang yon.
Opo, rehearsal lang po.
Hindi, ha?
Rehearsal lang.
Rehearsal lang pala yun.
Okay na po ba? Okay na po.
Rehearsal lang daw.
Sige.
Sige, stand by.
<laughs> Practice lang.
Para lang po alam niyo na yung sasabihin niyo.
Yun po yung mga sasabihin nyo, ha.
Ay, ganun ba?
Joke lang po, it's a prank!
It's a prank. Ayan, na prank din ng Wonder Family. <laughs>
Okay.
Rehearsal lang daw yun.
Tuwang-tuwa pa akong nakabidyo. Yung pinipigilan ko yung tawa ko tapos
Ganda ng audio, malinis.
Malinis.
Pwede ba?
Okay, stop mo muna.
Okay lang po, ano, sama-sama. Kunwari yung mga in-influensya niyo mag-vlog.
Ayun, okay.
Yay! Salita tayo!
Usap-usap lang kunwari, tapos video.
<laughs>
Ano mo pamaya natin?
Oh.
Taga Selecta Pasig Green Park.
Manggahan.
Ito yung Green Park.
Oh, yung Green Park.
Ayun, oh.
Harap ng Green.
Kasali na ang mga... <laughs>
Sa ano ako tumagala ako sa Selecta, Factory World Factory.
Makikita tayo sa TV.
Mga 5 to 6 years ako doon.
Ayun na tayo.
Naka-extra si Myla.
Si JD.
Sa may Green Park.
Sa dulo nun,
Oh, yun doon.
Ayan.
May mga subdivision doon.
Pinagpawisan ako doon. Sabi ba naman rehearsal lang yung 20 minutes. <laughs>
Ano po gagawin natin, sir?
Ano lang po, kunwari lang po nagkukwentuhan kayo, tapos may mga nagba-vlog-vlog ganyan.
May mga